Welcome in Pid TV. Ah, sa mga bag-o pa nga gablog diha. Ako lang ika-advise inyo ha. Kay magbantay-bantay kita sa atong mga video nga atong i-upload. Kay daghan gyud kay bawal sa kang Facebook. So, atong isgutan kung unsaman ang bawal sa kang Facebook nga ma-upload nimo. o sama sa mga mahait nga butang anang mga mahait ng butang bawal gina bawal na mga purok mga unsadina. basta mahait ng mga butang mga sundang mga atsa bawal gina siya so ayaw gin mo paghimo o content nga naana siya ay mo paghimo o video nga naana siya ng butang o gawas pa kay lan, wala gid makita nga naay bata ang kanang bata usa gyapon na nga mabayulis yun ka so labi na naghubo siya ang bata so dapat wala un gina mahimo nga dili maapil sa imong video ang mga bata elimnon kanang mga elimnon nga makahubog bawal na siya so daghan kayo ana nga nag-upload sa mga nag-inom dia mga bayulis na sila kay tungod kay bawal na siya sa kang Facebook so ang mga bawal sa Facebook kay lan nga dili nato na, to, na, na to sa pagahimoon ni upload nato sa tong mga video ning e ano munang posibilidad nga mabayulis yun ta once nga mabayulis yun nagalit ta lisod na kayo lisod na gid kayo sayang atong hago agud kamu ang nagsugod pa sa pag-vlog muni inyo buhaton ayaw gid mo pag-upload sa naay mga mahait nga butang og naay mga caption ninyo nga naay mga bata ayaw gid ayaw kay short gid ko nga mabayolision gid mo labi natong mga elimnon, nga makahubog ayaw gid mo kanang nang giinom nga nagtapok na nag-inom ngay upload nimo dako kay na siya ang posibilidad nga mabayolisyon ka sige pagbawal gina ni Facebook nga maapil na sa iyang imong content kay na ay community standard ana nga atong gisunod so sa una sa wala pa ko nag vlog wala pa ko nakahibalo sa mga inana nga pamaagi pero sa kadugay sa kadugay nga sige na kog upload hantud nga naka-experience ko nga unsay mga dili pwede na to i-upload o kini ang akong ipang istorya hinaot ko nga makatabang sa inyo ha sa inyong pagsugod o daghan salamat sa inyong tanan